Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Pinaghahanda na nga nitong si Mayor Alberto Guerrero ang kanyang mga tauhan, lalong-lalo na nga itong si Hepe na kanyang tinawagan na maghanda daw ito at kinakailangan niyang tapusin na nila ang kanilang ugnayan dito nga sa mga Montenegro, kung kaya't susugpuin na nila ang mga nagbebenta nga ng mga ipinagbabawal na gamot katulad nga ng droga. At ngayon dito na nga lilinisin nitong si Mayor Alberto ang kanilang nadungisang pangalan dahil nga sa kagawan nga daw ng mga Montenegro. At isa pa ang kanyang nasabi dito nga kay Hepe na kinakailangan nga daw na isama nila sa kanilang uh, pagre-raid sa mga bodega ng mga Montenegro ito ngang si Rigor Dimagiba, dahil alam na alam nga daw nito ngang si Mayor Alberto na may alam nga ito sa kalakaran kung papaano nga galawin ang tungkol nga sa paghuli ng ipinagbabawal na gamot at pag-raid nga ng mga bodega ng may mga kalakal, kung kaya't dito nga ay hindi agad nakakibo ito ngang si Hepe na magiging magkatrabaho at magkasama sila sa pag-raid nga sa mga bodega ng mga Montenegro kasama nga itong si Rigor. At hindi nga alam nito ngang si uh, Mayor Alberto ang kanyang ginagawa na wala siyang kaalam-alam na naitip na pala ni Olga ang balak gawin nito ngang si Mayor Alberto, kung kaya't ito ay mapapahiya sa kanyang plano. At dito naman magsisimula ng ang gulo sa pagitan nga ng Guerrero at ng mga Montenegro. At dito nga ay wala na silang mapapala at mahihita ni Singko na ibibigay sa pagtakbo nila sa politika dahil nga nasabi ni Ramon na wala na silang maibibigay na kahit na anong pera, at baka nga pag muli na silang nakaupo sa kanilang mga posisyon ay ito na ang katapusan ng negosyo ng mga Montenegro, kung kaya't maaga pa lamang ay kumilos na nga itong si Ramon. At ngayon ay pinag-iisipan nga nila ang alok nito ngang si Olivia na tumakbo bilang isang vice mayor ng Maynila, ito ngang si Jesus Nazareno Montenegro na kanyang nag-iisang tagapagmana na si Tanggol. At ngayon ay nasabi nga niya na kailangan na kailangan daw ngayon ni Tanggol, ni Ramon, ng tiwala ni Tanggol at ng uh, kagalingan nito at uh, lakas Lalo na ngayon ay kalaban na nila ang mga Guerrero, kung kaya't dito ay napaisip nga si Tanggol, tuluyan na kayang tanggapin ni Tanggol ang alok nito ngang si Olivia na magsanib puwersa nga sila para nga kalabanin ang mga Guerrero. At ano kaya ngayon ang mararamdaman nito ngang si uh, Don Gustavo once na malaman nga niya na ang kanyang anak na si Olivia ay sumapi sa mga Montenegro? Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!